Ngayong araw guys, finally, nakarating na nga rin pala ng Zambales ang aming camper van na si Lokbu. Kaya pinuntahan na agad namin dito yung napakalinaw at sobrang linis na ilog dito sa Coto Mines, dito sa Masinloc. Grabe, sobrang ganda nga dito guys, malaparaiso. Kaya halina, samahan nyo na naman kami ngayon guys sa mga gagawin namin ditong adventure. Isasama na naman namin kayo sa isa na namang walang kwenta ngunit napakasayang nature trip. Let's go! What's up sa inyo mga itik? Ngayong araw guys, sa wakas nakatungtong na nga rin pala si Lokbo dito sa Zambales. Kaya dumiretso na agad kami dito guys sa Masinloc Municipal Hall. Kinakailangan daw kasi guys na kumuha muna dito ng permit bago dumiretso sa Coto Mines. At pag nakapagbayad na nga pala kayo ay pwede na kayong tumuloy.
Guys, papunta na nga pala kami ngayon sa ano, Masinloc Coto Mines. Bali, mag-umpisa na yung rough road. Sa mga napagtanong namin guys, halos isang oras daw na ganitong rough road. Kaya talaga namang pagkatapos ng daan at vibrate na talaga sa katawan. <laughs> Ayun o. Pamimis mo yan o. Titignan natin guys yung pinagmamalaking Coto Mines. Dahil lagi lang namin nakikita to sa, sa mga social media, ano, sa Facebook. Kaya ngayon, sobrang excited kami makita yung talagang ganda niya sa personal.
At ayun na nga guys, balik yan to nga pala itsura na makukuha nyong permit sa munisipyo. At pag meron na kayo niyan ay pwede na kayong dumiretso dito sa Coto Mines. Mahaba-habang rough road nga yung madadaanan nyo dito guys, kaya background music, pasok!
Woke up in dust and I knew what it was when the fire went up last night. Sirens turned.
At ayun na nga guys, wala pa nga pala kami sa kalagitnaan pero ayan, nag-stop over nga pala muna kami ngayon dito sa Gedli. Medyo nagutom kasi kami sa biyahe guys, hindi pa pala kami nag-aalmusal kaya ayan, gumilid muna kami para magluto ng napakainit at napakasarap na sabaw ng noodles. Kaya tamang food trip na naman ng mga itik.
Tara, Ming! Ming! Tara, Ming! Guys, may nakita kami dito ng ano, mini falls. Maghihilamos lang kami. Yan. Di pa kami nakapaghilamos simula kayo ng umaga, paggising. Ito guys, oh, sobrang ganda ng ano dito guys. Sobrang linaw ng tubig. Hindi siya pumupunta sa may tulay. Mini falls. Bali, papunta pala kami guys na sa ano, sa Coto Mines. Nadaanan kami dito, maghihilamos lang muna.
Woke up in dust and I knew what it was when the fire went up last night. Sirens turned on and the neighbors were gone. Should've Left, but we stayed inside. We can ration our things and make the best of it. Water the flames, defend the walls we're in. Walls are in, walls are in. Baby, we're still alive, singing. Until you stop and think about it.
At ayun na nga guys, makalipas ang ilang oras na mahaba-haba at malubak-lubak na biyahe ay sa wakas nakarating na rin kami ngayon dito sa Coto Mines. At talaga nga namang hindi kayo magsisisi kapag pumunta kayo dito guys, dahil talaga nga namang sulit na sulit at talaga matatanggal yung pagod nyo dahil sa sobrang ganda na makikita mo ditong napakaganda at napakalinaw na ilog. At dahil nahilo nga pala kami sa biyahe dahil matagtag, kaya ayan nagpatanggal muna kami ng hilo. Bali napakalawak nga pala ng ilog na to guys, kaya ang dami nyong pwedeng puntahan at paglanguyan. Pero tignan nyo naman guys, grabe, sobrang linaw, kitang kita mo yung ilalim. Ayan guys, so kahit yung malalim na part niya nga pala, kitang kita mo pa rin yung ilalim niya, yung mga bato-bato, talagang sobrang linaw. At yung tubig niya nga pala guys, malamig siya pero hindi siya ganun kalamig. Kaya talaga nga namang mare-refresh kayo kapag naligo kayo dito. Tapos ito pa yung pinakamalupit guys, meron pa nga pala ditong talunan. Ayun oh. Kaya talaga nga namang mag-i-enjoy dito si Baron Mataas Tumalon twenty Baon. At hindi nga pala nakatalon si Kuya Mac guys dahil hindi nga pala siya marunong lumangoy. Pero okay lang yan guys, at least magkaramay sila ni Mingming. At ayun na nga guys, after nga pala namin magtatatalon na parang mga tipaklong ay bumalik na kami ngayon dito sa harap ni Lokbo. Bali yung pinuntahan kasi namin kanina guys na may talunan, ayun yung malalim na parts. Tapos yung ibang part naman dito mababaw lang, kaya talaga nga namang makakapag-relax kayo. Kaya ayan guys, sasamahan naman nga pala namin ngayon si Mingming na maglangoy-langoy dito sa mababaw lang. Gusto daw kasi ni Mingming guys sa mababaw lang dahil pag sa malalim kinakabahan siya, baka daw pulikatin siya.
At ayun nga guys, sa pagkakamping nga pala namin dito ay naging kapitbahay nga pala namin si Sir. Sobrang solid nga ni Sir guys, nagkakamping siya kasama yung pamilya niya. Talaga nakaka-inspired, sobrang solid ng bonding nila. Kaya ayun si Mingming guys, parang halos gusto na magpaampon dito kala kuya. Pero kaya naman pala guys, dahil masarap pala yung ulam nila. At ayun na nga guys, maya maya lang hindi na nga pala kami masyado nagpagabi dito dahil malayo pa yung uuwian namin. Kaya habang hindi pa nagdidilim guys ay bumiyahe na agad kami. At pabalik na nga pala kami guys ng Cavite. At ayun na nga guys, habang pauwi nga pala kami ay dumaan nga pala kami ng Olongapo. Kaya hindi pwedeng hindi namin daanan dito yung kaibigan namin na si Mon. Sa mga hindi nga pala nakakaalam guys, matagal na namin tong kaibigan si Mon, kaso nga lang hindi pa kami nagkikita sa personal. Kaya ngayon guys, sa wakas matitikman na namin ngayon yung matagal na namin cravings na kape ni Mon. Grabe, ang sarap nga guys, solid, saktong-sakto, madaling araw nga pala kami babiyahe ngayon. At ayun na nga guys, may nagbigay pa nga pala sa amin dito ng sticker.
Imbis na tayo magbigay, tayo binigay. Ngayon dahil binigyan tayo na siya ng sticker, bibigyan din natin siya.
Yun!
Salamat po.
Ano masabi mo, sir?
Ah, thank you. Maganda yung quality, maganda yung quality.
Mali.
Maganda yung quality.
Sa sarili niyang sticker, ayan. Bali nagbo-vlog pala si sir. Motovlog po, no? Bali nagbabike po kayo na sir. Ay,
Motovlog ka eh, mali.
mali. Ito po, ano niyo, no? Ayan, ito guys. Follow niyo na si sir. May ganyan din si Mon. Sticker pa.
Oo.
Mamaya, mamaya.
Eh.
Ay, meron din pala si Mon, no?
Pre, may kambal ka pala, pre.
Oo. Mas matangkad nga sa akin.
Ayun, oh. At ayun na nga guys, grabe nga pala mag-welcome sa amin tong Simon. Ayun oh, may regalo pa siya sa amin dito na picture namin. Grabe, sobrang nakakataba ng pusod. Kaya maraming maraming salamat po sa mainit na pag-welcome sa amin dito sa Olongapo. At ayun na nga guys, maya maya lang ay nagpaalam na nga pala kami kila Mon at didiretso na ulit kami ngayon sa aming biyahe. At ayun na nga guys, sobrang solid dahil linatid pa nga pala nila kami. Kaya maraming maraming salamat po talaga. At ayun na nga guys, makalipas ang ilang oras na biyahe ay sa wakas nakauwi na ulit kami ngayon ng Dasma. Grabe, sobrang namiss namin dito guys dahil almost fifteen days yata guys yung inabot namin sa ginawa naming North Loop. Kaya milyong salamat po sa Diyos dahil nakauwi kami ngayon ng ligtas. At bago nga pala matapos ang video na to ay maraming maraming salamat nga rin po pala sa mga kaitik natin na nakasalubong natin sa daan, mga nakasalamuha, mga nakakwentuhan, mga nakausap, at mga naging bagong kaibigan na nakasama namin sa aming paglalakbay.
Papasalamat nga kami sa inyo guys dahil naging parte kayo ng aming buhay. Kasama kayo sa mga naging masayang alaala na hindi namin makakalimutan habang buhay. Kaya maraming maraming salamat po mga kaitik sa walang sawa niyong suporta. Hindi kami magsasawa na sayangin ng ilang minuto ng inyong buhay. At sa ngayon, hanggang dito na lang muna dahil nasayang na naman namin yung ten minutes ng buhay nyo. Kaya maraming salamat sa panonood guys. I love you all. Mwah.